Isang tanong naman po natin pong subscriber po ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, after daw po manganak ng mummified piglets yung kanyang mga inahing baboy, ten days naglandi na po. Kailangan mo pong purgahin? Ang panganganak po ng mummified piglets po mga kaibigan sa ating mga alagang inahing baboy ay ito po ay sanhi po ng parvovirus o siya po natamaan ng parvovirus. Kaya po yung kanyang mga biik po ay patay at saka naging mummified po mga kaibigan. Kapag yung inahing baboy nyo po ay nanganak po ng mga mummified and then sampung araw pagkatapos manganak at sila po ay naglandi, pwede nyo pong pabulugan kapag sila po ay nag-standing heat na po mga kaibigan. Yung pagpurga naman po kasi ay hindi naman po yan basihan o hindi naman po yan nakapag-control ng ating mga inahing baboy na magkaroon ng parvovirus. Ang importante po para hindi po magkaroon ng parvovirus pati mga alagang inahing baboy ay dalawang paraan lang po yan. Una, dapat magturok po kayo ng parvo vaccine. Pangalawa po mga kaibigan ay dapat malinis po ang inyong kulungan nang sa ganun po wala pong daga na gumagala po doon sa loob ng kanyang kulungan kasi po yung daga po mga kaibigan, yan po yung isang carrier po ng parvovirus.